Isang nakakalungkot na balita ang nangyari sa dalawang OFW na namatay sa sunog na tumama sa isang bahay sa Kuwait. Nakumpirma nga na parehong mga taga-Capiz ang nasabing mga OFW. Ayon nga sa ulat, ang sanhi ng pagkamatay ng dalawang OFW ay dahil sa paglanghap ng usok, dahilan nga para hindi makahinga ang mga ito at tuluyan na nga silang nalason ng gas mula sa apoy.
May usok para may kuryente.
Ano, dalawang bahay na.
Pero wala tao dun, te.
Ha?
Sunog, sunog, oh. Tabi ng pinagtatrabahoan namin.
Ginoo ko. Hala. Huy, duha na kabali ang sunog. Wala lagi sila reaksyon. Nasa pa ng mga tao?
Asa mga pulis? Wa man lagi.
Wala, wala man lang wangwang, ano? Wala man lang wangwang.
Agoy, duha na kabali ang sunog.
Duha na kabali na dali.
Ay, grabe ang amoy.
Basig mapatay na diri ba?
Baho.
Kuryente ang amoy, be.
Baho ang amoy.
Ang itim na ano.
Kuryente ganito na oh.
Oo, tingnan mo yung dito sa maliit, oh.
No, nadamay ng isa. Diyos ko Lord.
Oo. Wala man lang wangwang, oh. Tingnan mo, bumalik yung isang sasakyan, oh.
Ayan lang oh, sa harapan. Ay, nakabuan.
Grabe ang usok.
Baba na kayo, be.
Kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers ang pagkasawi ng dalawang Pilipino sa nangyaring sunog sa isang bahay sa Al Adan, Kuwait noong ngayong linggo. Ayon sa DMW, patay ang dalawang Pinoy matapos makalanghap ng mapanganib na usok mula sa sunog. Kasabay nito, nagpahayag ng pakikipagdalamhati ang ahensya para sa mga naiwang pamilya ng mga nasawi. Tiniyak din ng kagawaran ng tulong at suporta sa mga kaanak ng mga biktima. Samantala, kasalukuyan ang inaasikaso ngayon ng Migrant Workers Office ang mga hakbang para sa repatriation ng mga labi ng mga biktima.
Paalala nga sa mga kababayan nating OFW, lalong-lalo na kung kayo ay nagtatrabaho sa isang bahay na medyo may kalakihan. Siguraduhin nga natin na pamilyar tayo sa lahat ng mga fire exit na available sa isang bahay. Para kung sakaling mangyari nga ito, ay madali tayo makakalabas sa isang nasusunog na bahay at sa mga ganitong pagkakataon nga rin ay pwede tayong gumamit ng mga basang tela upang itakip ito sa ating mga bibig at ilong para kahit makapal ang usok ay makakahinga pa rin tayo at mas mataas ang chance na makasurvive tayo sa mga ganitong sitwasyon. Sa mga ganitong ang pangyayari ay hindi natin maiwasan ang magpanik, pero mas makakatulong kung magiging kalmado tayo sa ganitong pagkakataon na sigurado makakatulong para makapag-isip tayo ng maayos. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.